Sayang ang tato. Lagi ko pinapanood yung video niyo. Ganda, di ba? Sexy yan. Tingnan niyo. Mamimigay lang natin to. Wow. Nobody, nobody but you. <laughs> Darna. <laughs> Ang landi. <laughs> Bakat. Sayang ang tato. <laughs> Ganda na ito. Tingnan niyo. Darna. Nagsusukat lang ang mga damit dito. Sayang ang tato. <laughs> Sino gusto nito? Mine lang dyan, mine. Mine. Lagay nyo lang dyan. Pa-mine lang. Mine. Lagay mo dyan, mine. Sayang ang tato. <laughs> Darna. Halika dito, dali. Oh, nagputol lang ako ng kuko. Humaba na yung kuko ko eh. Halika, dali. Sayang ang tato. <laughs> Dali. Darna. May tatak pa yan, no? Ayan, swerte yung mga kabigay, bigyan na gusto. <laughs> Sayang ang tato. Ayan, sinumpong na naman. Sayang ang tato. Kailangan daw. Ayan. Pasensya na kayo sa electric fan. Kaya, come. Mr. Chips, lagay natin dito. Dali, ay, nalaglag. <laughs> Sayang ang tato. Dali na, halika dito. Ayaw mo? Lapit ako. Bigyan kita nito. Oh. Oh. Come. Sayang ang tato. <laughs> Lapit ka ganun. Ay! <laughs> Ayan, oh. Sayang ang tato. Nobody, nobody but you. <laughs> Harap ka doon, dali. Nobody, nobody. <laughs> Ang kulit. Sayang ang tato. Pasok kita dito. Gusto mo. Dali, pasok. <laughs> Ano yun? Sayang ang tato. Yeah. <laughs> Sayang ang tato. Yan, flawless. Swerte na ito, bibigay ko lang to. Ayan, nabili ko lang to doon sa may simbahan. I can feel it. Siya. <laughs> Natitig siya. Sayang ang tato. Sayang ang tato. <laughs> Ayan ang tato. <laughs> Sa'yo na to suot na. <laughs> Sayang ang tato, kiss. Kiss talaga. Bango, bango. Bango mo. Sayang ang tato. <laughs> Ang kulit. <laughs> Nobody, nobody but you. Yan. Bango-bango. Bye-bye. Panoorin nyo to. Pa-share nyo lang, pamain lang, ha?